Kapatid, dumako na po tayo sa mga balitang konsumer at kalakalan. Tiniyak ng Bangko Sentral na sinusuportahan nito ang piso kapag under stress ang market. Yan po ay sa gitna ng paglaylay ng piso kontra dolyar nitong mga nakaraang araw. Sabi ni BSP Governor Eli Remolona Jr., di naman kailangan araw-araw ang market intervention. Ginagawa lamang daw nila ito kapag kailangan na talaga. Ganyan na lamang daw kapag nabawasan ng liquidity o kung sumadsad ng malala ang piso. Liquidity, yon. Dapat namang mag-imbak ng bigas ang mga bansa sa Asia-Pacific. Sabi ng Asian Development Bank, makakatulong ito para di sumipa ng malala ang presyo ng bigas. May banta pa rin daw kasi sa produksyon ng bigas ang naiwang epekto ng El Nino at paparating na La Nina. Kaya dapat siguruhin ng mga bansa na walang pagkukulang sa supply. Yun nga lang, dapat din daw mag-ingat ang mga bansa sa mga maaring umabuso sa merkado at manipis na supply. Malalaking rollback ang nakaamba sa susunod na linggo. Base po yan sa 3 araw ng trading, halos piso kada litro na ang natabas sa presyo ng imported na gasolina. Higit pisong 40 sentimos na rin po ang ibinaba ng presyo ng diesel at kerosene. Dahil daw dyan sa paglobo ng inventaryo ng langis sa US. Kung hindi rin daw humina ang piso, mas malaking rollback pa sana ang nakaamba sa susunod na linggo.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.